Ako si Mila Gabriel Tabianan, taga Tanza Dos, Navotas City.
Hi! Ako si Renz. Ako ay 19 years old, nakatira sa Navotas City.
Nabigyan ako ng high-speed sewing machine at aging machine sa tulong ni Congressman Toby Tiangco.
Na-hire ako sa isang coffee shop dito sa Navotas. Nabigyan nga ako ng espresso machine eh, toolkit, saka allowance.
Naimbita ako na mag-aral ng dressmaking. Bakit hindi? Senior na ako, wala naman akong ginagawa. Makakabuti sa akin yun. Lalo na yun, may livelihood ang OSCA. Paggawa ng basahan, kikita rin ako doon. <laughs>
Bago ako nakapasok ng NavotaAsInstitute, kadalasan nasa bahay lang ako, nag-ML, nagti-TikTok.
Nag-enjoy ako talaga sa loob ng 4 na buwan. Marami natuto ako magsukat ng damit, magsukat ng pantalon, pati pagtapak na aging machine.
Ang dami ko natutunan eh. Pag-extract ng espresso o kaya naman paggamit ng mga manual brews, pagka-calibrate ng espresso machine.
Cong Toby, nagpapasalamat ako doon sa high-speed sewing machine at aging machine na ibinigay mo sa akin. Malaking tulong sa kabuhayan ko yun.
Thank you, Cong Toby, for the opportunities and scholarships na binigay mo po sa akin. Sana marami ka pa pong taong matulungan.
Mga senior, mag-aral tayo para kumita tayo kaysa nasa bahay lang tayo.
Ina-encourage ko din yung ibang mga kabataang Navoteño na mag-try mag-aral sa NavotaAsInstitute dahil libre lang naman ito at matututo ka pa ng iba't ibang skills.
Let's vote for him!
Sayang kung hindi ka pala umiinom ng kape. Siguro try mo po yung matcha selection namin.
Okay yan, matcha pa sa t-shirt ko.